Meron tayo ditong one fourth kilo na karne ng baka. Ilalaga natin yan. Lalagyan natin ng repolyo at saka patatas. Ito kalahati lang siguro ilalagay natin. At meron tayong natira ditong sibot. Sibot ng Chinese, Chinese herb. Lalagyan din natin yan. Ito, hihiwain lang natin ng mga anim na piraso siguro. Lagyan na natin ng tubig yung ating kawali, yung mainit na. Tambog na natin yung ating karneng baka para mapalambot na siya. Takpan na natin. Ayan, may mga duming lumutang, tanggalin natin to. Lagay na natin yung sibuyas. Asin. Saka yung sibot. Isang piraso lang muna, baka masobran sa lasa.
Tatakpan natin ulit. Lambot na ba? Medyo matigas pa siya. Medyo matigas pa. Lagay na natin yung paminta. Pamintang buo. Hindi natin naisabay kanina. Ilagay na natin yung ating patatas. Tatakpan natin ulit para mapalambot yung ating patatas. Yeah, malambot na yung ating patatas. Lagay na natin yung ating repolyo. Saka yung ating pampalasa, Ajinomoto.
Ayan, pwede na ito. Malambot na rin yung ano, yung repolyo. Sayang nga lang, hindi tayo nakabili ng mais. Sarap lagyan ng mais. Hmm, sarap ng sabaw. Parang bulalo. Naglasa lang ng konti yung sibot natin kasi konti lang yung nilagay natin. Dinagdagan ko ng dalawang piraso, bali tatlong piraso yung sibot. Ayan. Meron na tayong pang altanghap, almusal, tanghalian, hapunan. Ayan. Oh, okay na po ito. Maraming salamat po sa inyong panonood.